Ito guys yung kanilang mga Benelli uh, Panarea one two five. Yan. So seventy-seven thousand four hundred thirty-six lang to. Monthly nila dito is uh, sa twelve months eight thousand. Mayroon ding eighteen months six thousand. At gusto naman niya mababa, thirty-six months three thousand lang siya guys. So makinis pa siya oh, yung kanilang Benelli. Guys, papunta ako ngayon sa bilihan ng mga repo na motor. Dito mismo sa may kahabaan ng Mercury Avenue, dito sa may Libis, Bagumbayan, Quezon City. So dire-diretso lang ito guys, yung kahabaan ng Mercury Avenue. Sa dulo mismo, makikita na natin yung bilihan ng mga repo na motor. At sisilipin natin doon kung ano yung mga bago at mga klase ng motor na available. So nandito na tayo guys, titingnan natin yung loob. Ayan guys, dito tayo ngayon sa warehouse ng mga repo ng mga motor dito sa may Libis, Quezon City, sa motorcycle loan ng uh, S B Finance. So dito tayo ngayon titingin ng mga available na mga motor na repo. So maraming mapagpipilian dito guys. Ito guys yung kanilang mga Benelli uh, Panarea one two five. Yan. So seventy-seven thousand four hundred thirty-six lang to. Monthly nila dito is uh, sa twelve months eight thousand. Mayroon ding eighteen months six thousand. At gusto naman niya mababa, thirty-six months three thousand lang siya guys. So makinis pa siya oh, yung kanilang Benelli Panarea one two five. Yun, may Honda Click din dito sila guys na one sixty. So uh, total price nito ay suggest, suggested retail price ninety-five thousand nine hundred siya guys. Honda Click one sixty rin to. Halos makikinis pa siya. So, Suzuki Burgman seventy-six thousand lang siya guys. So Ito guys, ang mga sa side na to for redemption. So hindi siya pwede pakialaman kasi kukuhanin na yata ng may-ari yun. So dito lang sa side na to. Yan, ito yung uh, kanilang ano, pwedeng hulugan, pwedeng cash yung mga motor dito. So slightly used pa lang to guys, oh, yung mga motor dito. Hindi pa talaga siya gaanong uh, gamit. So nakikita ko dito guys, halos karamihan dito na available yung mga Honda Click. Ito, yung Honda Beat, mayroon din silang Honda Beat guys. So Honda Beat, fifty-two thousand yung price nito. So uh, download lang kayo ng Suki, ng Suki apps. Sa ang uh, financing company nito ay S B Finance. So through motorcycle loan, yung uh, hanapin nyo doon sa kanilang settings sa Suki apps. So konting mga damage damage. Pero iba dito talagang makinis pa guys. Hindi pa siya talagang gaanong ano, uh, laspag. So kukunti pa lang yung mga damages. So ganito, ang damage lang nito is panel. Yan. Ikot pa tayo doon sa kanilang mga iba ibang uh, Honda Click. So halos walang ganong ano, hindi gaano siyang ano, ah, uh, kanong nagamit siguro mga ilang buwan lang to. Eh. Gaya nito, yung kanilang itong Honda one two five F one. So sixty-two thousand lang to guys. So kung maghulugan siya ng uh, three, uh, thirty-six months, three thousand, meron ding twelve months, six thousand. Halos uh, ang sakyan nila dito ay mga motor na binibenta ay mga Honda Click. Maraming Honda Click dito guys. Hanggang doon sa dulo pa guys. Yan, oh. Kinis pa.
May mga T M X din pala sila dito. T M X, uh, fifty-two thousand lang yung T M X nila. Ang hulugan nito two thousand five hundred forty. T M X one two five. You know, dami silang mga stock dito mga T M X. So yun, pampasada ng mga motor. Hulugan guys, mayroon din sila rito mga T M X. So halos magaganda pa. T M X sa uh, Supremo. Meron sila dito guys sa uh, sixty-three thousand five hundred pa five hundred four yung uh, price nito. Suggested retail price. Monthly nisa sa thirty-six months is three thousand lang guys. So marami. So yan guys, uh, sa mga gustong pumunta rito sa mga uh, paninalang repo na motor, dito lang yan sa may Mercury Avenue, sa may uh, bandang Libis. So under, makikita nyo mismo yung ano, yung sa may Mercury Drugs. Doon yung palatandaan Mercury Drugs. Ito guys yung kanilang Honda P C X one sixty C B S. one hundred twenty thousand yung suggested retail price. So makinis pa to guys, oh. So pwede ka mag-monthly dito five thousand eight lang within thirty-six months. Ang dami oh. Halos makikinis pa to. Guys, ito yung aking panibagong update sa mga presyo ng mga bilihin. Kagaya nito mga repo na motor na ating nakita dito sa may uh, Libis, Bagumbayan, Quezon City, na kung saan napakakinis ng mga motor nila. At makikita natin na pwede siyang hulugan through uh, Zuki Apps ng S B Finance. At guys, kung may nais pala kayong sabihin sa ating uh, video for today ay mag-comment lang sa ating comment section. At kung hindi pa kayo nakapag-subscribe sa aking YouTube channel ay mag-subscribe na po. Pakisabay nyo na rin yung pag-follow ng aking F B page, N E C T V Philippines or N E C T V P H, para lagi kayong manotify kung may mga bago tayo mga latest video upload. Maraming salamat kabiyahe sa inyong patuloy na pagsuporta. Bye-bye!